Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman nga ulit sa ating channel. So ito nga, umagang umaga, nakabili agad si Papa Odon ng lansones at nagtanong siya sa akin kung magkano daw yung kilong bili ko nung isang araw. eighty to one hundred twenty yung kilo sa Paranas, kaya ayan, napabili tuloy siya no dahil sixty pesos lang isang kilo at dalawang kilo nga binili niya. At super sarap niya guys dahil matamis siya at mahilig naman din yung aking mga anak nito, kaya ayan, dalawang kilo no. Kung may pera lang sana, bibilhin sana namin yung lahat at ibenta na rin namin dito sa amin, kaso lang wala tayong puhunan ngayon pambili ng mga harina at mga paninda dito sa ating tindahan dahil mabenta ngayon at linggo ngayon. Bibili tayo ng mga alak, harina at saka bigas. So ayan, bago tayo mamili guys no, titingnan ko muna dito kung nandun nga sa Ate Dronby sa baba dahil nga tinatawag ko si Ate Amshi na magbantay na dito sa tindahan. At saka sabi ni Ate Amshi si Ate Dronby daw kung ano ginagawa. Sabi ko baka nagsasampay na yon. So ayun nga, confirm nga no, at nandito na nga si Ate Dronby at nakapagsampay na nga siya ng aming mga pinanlabhan. Ayan na, ang, ang sipag talaga ng aming ate ngayon, hindi na nagpautos. At ayan nga, pagkagising na pagkagising daw niya, dumiretso na siya dito sa baba at nagsampay na nga ng kanilang mga uniform no, dahil nga para matuyo na at maplantsa na rin namin dahil linggo ngayon. So ayan, si Alter yung aking makasama doon, papunta na kami ng Paranas at mamili na tayo ng mga bigas at saka harina at saka alak na rin kasi nga wala na kami dito sa aming tindahan. At ito na nga si Ate Amshi na yung magbabantay ng aming tindahan dahil si Papa doon umalis at pumunta din sa bukid. So ayan na nga guys no, andito na kami sa labas at ayan si Ate Amshi na yung nagbabantay ng aming tindahan at patawa-tawa pa talaga siyang nalalaman. So ayan, at pinalabas ko na nga yung mga basiyo ng Red Horse at pakasakay na doon sa aming motor, pati si Alter nakasakay na rin at nag-aantay na sa akin. So ayan, punta na tayo ng Paranas para mamili at magkapag-grocery na rin ng konti. Kulang-kulang dito sa ating tindahan. At ayan nga, dito na kami namili guys sa binilhan namin ng Red Horse no. Sa kabilang grocery ito guys na may mga Red Horse. Ayan, dito na kami namili kasi nga na ano na ako doon sa Lawrence mamili no, maglipat-lipat pa, kaya dito na lahat tayo mamili no. Ayan, konti lang naman yung aking bibilhin ngayon, yung mga kulang-kulang lang katulad ng Birch Tree, Energen, Kopiko Blanca, tapos mga biscuit na rin, tapos yung Red Horse na anim na case. At saka yung harina at saka yung bigas doon na lang sa buko. So habang ako ay namimili dyan, si Alter naman nangungulit sa akin. Hindi ko tuloy maalala kung ano yung mga nandoon sa listahan. At nagpapabili nga siya ng ice cream dyan sa akin. Kaya ayan, inuna ko muna nakuhanan siya ng ice cream no, para hindi na siya manggulo dito sa aking grocery guys. Dahil nga minsan is nabablangko yung utak ko dahil nga si Alter dyan ay kubit ng kubit sa akin. Nabilhan ko muna daw siya ng ice cream. So ito na nga yung aking mga pinamulot-pulot at Nakalimutan ko nga dyan yung aking listahan kaya ito lang yung aking mga naalala na bilhin, no? So ito pala yung kanilang grocery dito. Ganyan ka lawak yung kanilang grocery guys. Medyo ma ano din siya, maluwang din yung grocery ito, no? At ayan na nga yung aking mga pinabili-bili. Naalala ko lang itong mga pinabili-bili natin, no? Pinulot-pulot. So ayan na nga si Alter. Kumakain na siya ng ice cream at inaantay ko na lang dyan yung anim na case na Red Horse. At doon na nga kami bibili sa Buray ng bigas, asin at saka harina. So ayan, naalala ko nga na wala na rin pala kaming mga tinapay doon. Kaya ayan, dadaan muna tayo doon sa bakery at bibili nga ako ng tinapay. Kaso lang pagpunta namin doon sa tinapayan guys ay wala na silang munay. Kaya slice at saka yung ano bibili natin, slice munay, ayan, at saka itong yung isa yung parang puto-puto, yan lang yung aking bibilhin dahil mamayang hapon pa daw yung kanilang munay. Kaya ayan lang muna yung ating bibilhin, no? Yung slice bread, dalawa, tsaka yung slice munay, dalawa din, ang tatlo ba yun? Tapos one hundred pesos na yung puto-puto. So ayan na nga guys, pupunta na tayo ng Buray, yan. Ito na yung harina na binili namin. Kaso lang guys is wala silang ano yun, tawag, bigas at saka asin. Kaya ayan, bumalik tuloy kami ulit doon sa Paranas, no? At doon na rin kami bumili ng ano yung cobra at saka sito. Naalala ko kasi na wala na doon cobra at saka sito. Nagdagdag na rin ako ng mga paninda. Yan na yung ating mga pinabili-bili. At inaano na nila dyan sa saksak niyan dahil nandito na kami sa bahay namin. So ayan lang naman yung aming pinambili-bili guys, at mag-unboxing tayo doon sa tindahan at mag-display na rin. Tara, samahan niyo ako. Ayan yung isang sako, sakong asin. Ayan, four hundred plus yung aking bili ng isang sakong asin. So ayan, at napakainit nga ngayon. Tapos pagtanghali na is mga sarado na kasi yung mga grocery doon. Kaya ayan, umaga pa lang tayo, namili na tayo. So samahan nyo kaming mag-unboxing at mag-display na rin sa ating mga paninda doon sa ating tindahan.
So ayan, ito na yung ating mga pinanggupit-gupit, no. Puno na naman ulit yung ating mga lagayan ng mga kape. Ayan. Ang ganda naman tingnan dahil punong-puno na naman ulit yung ating tindahan. Ayan, parang ang sarap ng pakiramdam na nakapag-grocery tayo ngayong araw na ito. Ayan siya, pati yung ating mga powder, kumpleto pa naman. Kaya hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat sa inyo. Mamaya na naman ulit. At pakishare na nga lang din yung ating video kung nagustuhan nyo. Thank you for watching, guys. Maraming salamat and God bless us all. Bye-bye. Ayan siya. Ang ganda tingnan. So hanggang dito na lang muna. Thank you, thank you. God bless us all. Babu!